Eto na naman nga daw tayo, ginagastos na naman daw natin ang pera ng pack members at namimili tayo ng kung ano-ano. Today's the day na mag-goodbye nga tayo sa ating lumang ref kasi talagang bumigay na nga po siya. Nakakasad nga kasi medyo bago pa naman to, 4 years pa lang din kasi talaga natin tong nagagamit. Bigla-bigla na nga lang siyang tumigil paglamig hanggang sa masira na nga yung mga ulam na nandito, hindi na namin namalayan. At ito nga ref na to, nandito siya sa loob ng mansion kasi ginagamit naman talaga to para sa pack members. Tingnan nyo nga at ang huling nandito natatanggalin na yung mga vitamins nila. Kasi nga basta may mabuksan kami mga vitamins or mga gamot, diretso nga yan dito sa ref. At kahit nga dog food nilang tira dito nilalagay sa ref na to. Pero no choice na nga talaga tayo kundi magbabay dito at pumunta na nga kami sa mall para bumili rin ng bagong ref. Grabe talaga pag nag-iipon, biglang may mga unexpected na gastos. Tapos tingnan nyo kung ano-ano pwedeng bilhin dito. May mga speaker at TV, talagang mabubudol ka ng mga appliances. Kahit nga mga rice cooker, samot-sari at iba't ibang brands din. Pero syempre, ref lang naman talaga yung pakay natin dito at medyo nahirapan nga kaming mamili kasi sobrang gaganda din naman kasi talaga nila. Pero after an hour final, ito na nga yung napili ni Mama. Tempered glass nga pala yung labas niya. Spacious din naman siya sa loob at nakakatuwa nga to kasi nasa ilalim yung freezer. Medyo nag-alangan na rin nga si Mother pagpili nito kasi nagustuhan niya nga rin itong katabi kasi nga dito sa labas niya nakikita yung temperature sa loob. Pero mas nagustuhan nga niya yung itim na tempered glass yung labas. Parehas lang rin naman kasi talaga yung loob nila. Mas maganda nga lang daw talaga na tempered glass yung labas kasi para nga daw hindi makutkot ng pack members. Ito nga i-flex rin daw niya sa inyo yung kanyang pangarap na washing machine. At actually sobrang tagal na nga niya tong pangarap. Alam mo yung kahit afford naman niya, hindi niya to binibili kasi nga pinaglalaan niya palagi ang ating pack members. Hindi nga ako sure pero ito yata yung automatic washing machine na tinatawag. Alam mo yung paglabas ng mga damit mo, tuyo na rin. Diyan na nga daw magwawash, diyan na nga rin magda-downy at syempre diyan na rin nga yan ida-dryer. At alam nyo ba kaya naman hanggang pangarap lang siya dito kasi ben, napakamahal naman pala nito. Pero caring-caring niya naman kasi talaga tong bilhin. Yun nga lang may pinaglalaanan siya ng pera. Anyways, ito nga ating kasama talagang napagod na nga kakahintay since ang tagal ngang pumili ni Mother kaya naglaro na siya dito sa gilid. Eto naman kasi si Mother, very indecisive as per usual. Tingnan nyo at nakapili na siya. Mukhang nagdadalawang isip na naman kasi may nakitang bago. Pero nagigets ko rin naman siya kasi nga syempre isang bili na rin, mas maganda na nga yung gusto niya at yung maganda na yung mabili niya. Kaya naman talaga nag-allot siya ng napakaraming oras para nga mamili. After nga naming mabayaran ito nga tikinarga na dito sa ating sasakyan, buti na lang rin nga talaga at si McQueen ang kasama natin ngayon. Kaya naman madali na lang rin talaga ang pagkakarga at pag-uwi nito sa bahay. Medyo nahirapan din nga si na kuya na iakyat to kasi mabigat nga daw talaga siya. Tinalian na lang rin nga pala nila yan at bumili rin nga tayo ng lubid para pantali. At ito na nga yung nabili natin. Yes po, yung tempered glass pa rin talaga yung napili niya. At dito nga natin yan nilagay sa labas katabi ng lamesa. Ang ganda nga niya kasi talagang reflect na reflect lahat. At ito na nga yung mga laman niya sa loob. Itutour ko muna kayo kahit hindi masyadong marami yung laman. Unang-una nga laman nito ay itong pechay. Alam niyo na kung para kanino to. Pack members lang natin yung matakaw dito. Sa baba naman syempre para rin sa pack members, Mangga na hinog ang laman yan, alam niyo namang favorite nila yan. Pero ito nga sunod para na nga sa atin to, mga ubas, since bawal naman to sa ating pack members. At pag sineswerte ka nga naman, may leche flan pa. Dito nga sa door, meron ditong fresh milk para nga ito kay Bibo. At ito nga rin lagi kong iniinom nung buntis ako. At grabe rin nga ka-strong ng door na to kasi alam niyo ba, napakabigat ng tubig na to. Meron din nga tayong itlog na pula dito. Dito naman sa freezer natin, konti pa lang talaga yung laman. Since hindi pa nga nakakabili ng mga ulam si mother, pero syempre di mawala ang jumbo hotdog. May kasama na rin nga pala tong ice maker. So ititwist mo nga lang ganyan at lalaglag na yung mga cube ice. Hindi na rin nga hassle paggagawa kasi hindi na siya matatapon-tapon pa. Anyways, lalagyan na rin nga natin yung mga vitamins na tinanggal natin dun sa ating lumang ref. Yung mga vitamins dito, tinanggal na ni mother kasi nga medyo luma na, gaya nga nito mga Enmalac na ginamit pa natin pampagatas nung may mga buntis. At ayun na nga, nakalagay na nga yung ibang mga gamot na madalas natin ginagamit. And kung nagtataka rin nga kayo kung ano yung mga kumukuti-kutitap, eto nga po yun. Syempre, dahil Pasko na. At kung nagtataka rin kayo kung saan tayo kumuha ng pambili nitong ating bagong ref dito,